Naku po. Uy, ngano na po ka? Hala. Naku po. Uy, ngano na po ka? Hala. Ito mga ka-farmers, maraming itlog. Problema dito, pilaging tinutuka naman yung puwet ng manok natin, oh. Yan. Atay, uy. Woo. Kaya yung itlog, oh, merong dugo. So dito na lang natin ito-transfer yung mga manok mga ka-farmers. Wala namang laman ito. So dito lang sa battery cage natin ilalagay. So para hindi ma-damage na yung mga natitirang mga manok. So yan. So meron tayong sampung kwarto dito, tamang-tama sa kanila. So ilalagay muna natin ito. Alright. So ito mga ka-farmers, yung mga manok na natitira, ita-transfer natin ito doon sa battery cage. So para hindi na masisira yung mga manok natin at hindi na mabubutas yung kanilang mga puwet. So yan, oh. Alright. So ito na yung mga manok mga ka-farmers, na transfer na natin dito yung sampung piraso na natira na mga crosses natin ng white leghorn at saka blackaustralorp. So ito, sampu po ito lahat dito. So hindi pa natapos nating ma-set up yung kanilang pakainan dahil nung una wala namang pakainan tong iba. So ang ginawa ko ay inayos ko muna, tinanggal ko yung nakataling alambre dito at pinalitan dahil umaalog-alog yon. Yung, yung una, matatanggal ito kapag kakain sila, tatalsik lang yung pakainan nila. So ang ginawa ko, naglagay ako dito ng mas makapal na wire at dito ako sinabit yung itong pakainan nila. So yan o, meron pang tubig at yung feeds na natira. So kulang yung pakainan natin dahil uh, hindi naman natin inaasahan ito. So bukas siguro big makakabili ako nito. So baka merong open na agribit. So titingnan lang natin kung merong open agribit. So temporary lang ito yung kanilang pakainan at papalitan din natin ito ng panibago. So bibili ako siguro ng twenty piraso nito para malagay dito. So iyan, makikita nyo, meron ng nangingitlog. So yun, merong isang itlog dito. Yan. Ito. Ito, at saka ito. So yan, nangingitlog lahat yung mga manok natin. So merong isa kanina na yung merong dugo. So kinuha na natin, wala, hindi natin inilagay dito. So mapapansin nyo, wala pang pakainan itong tatlo ba ito? Apat. So yan, wala pang nakalagay dito. So malambot pa din itong kanilang yung pakainan nila. So maglalagay pa ako dito ng alambre para hindi na ito aalog-alog. At lalagyan na natin. So temporarily, ito yung ilalagay natin, itong pakainan.
na ito. So makakainom sila ng tubig at makakain dito. So bukas na tayo magpapalit ng ano, pakainan nila. So yan o, nangingitlog na sila. So temporary lang din ito at dito rin makikita natin na yung production nila ng itlog. So maganda ba kung mangitlog itong mga manok na ito? So titingnan natin dahil dito individual na talaga nakalagay sila sa kwarto. So dito natin makikita yung mga manok na ito kung maganda ba yung breeding natin na nagawa, yung uh, white leghorn nakakross sa black Australorp. Kapag maganda ito mga ka-farmers, itong breed na ito, uulitin ko ito para makapagpalabas ng ganito. At ito ay yung papaparamihin natin. So hopefully, uh, ito na yung mga isa sa mga senyales na palagi silang nangingitlog. So everyday nangingitlog sila. So titingnan lang natin ito kung lahat ba sila. Yung sampu, bali dalawang, labing dalawa ito mga manok na ito. Yung isa yung na-damage at saka yung isa naman ay kanina na-damage din yung kanyang puwet. Dahil kapag nangingitlog sila, tinutukan nila, kaya nagkakadugo o merong dugo. So nabubutas din yung puwet. So ito, ito yung dalawa. So yan, yung isa, yung kaninang umaga, nabutas na naman yung kanyang puwet. So damage na naman. At yung isa nung isang araw, ito mga ka-farmers, oh, namatay na. So hindi kinaya yung sakit. So butas na talaga yung kanyang puwet. So ililibing na lang natin yan dahil yun na nga, uh, yung puwet niya ay hindi malaki talaga yung damage. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung damage. So yan oh. So ito hopefully ay siguro fifty fifty din itong isang manok natin. So hindi na tumatayo. Although nakaitlog siya kanina, pero yung kanyang puwet ay butas. So sayang. So ito na mga ka-farmers, yung mga manok natin, natapos na nating malagyan ng mga pakainan. So ito. So merong iba't ibang kulay dito. So yung bago nating nabili, itong green na patukaan. So solid na solid yan, hindi yan matatanggal agad dito oh. So ang kagandahan dito mga ka-farmers, dahil malaki ito, makakalagay tayo dito ng pagkain nila at saka yung tubig. So yan oh. So makapansin nyo, lahat sila ay naka-angingay o kumakakak. Yan oh, napakaingay. So yan po ang senyales na mga manok na ito ay nangingitlog na talaga. So kaninang umaga, kakuha tayo ng mga itlog dito. Ngayong hapon, merong isa. Ito.
Yan, may mainit-init pa dito, itlog nito yung isa. So kinuha na natin. Lalagay muna natin dyan. So ngayon ay okay na itong mga manok natin. Lahat ay may pakainan na. So itong pakainan nila at saka dito din natin ilalagay yung tubig. So hindi na yan matatanggal. Naglagay tayo dito ng pangharang. Ito rin. So yung itlog nila ay gulong lang dito sa unahan. So ito, sa setup na to, matitingnan natin yung ma-monitor natin yung kanilang pangingitlog. So hopefully ay maganda yung resulta nito. So ngayon magpapakain muna tayo dahil hapon na, papakainin muna natin itong mga manok na ito. Alright.